Hello guys, welcome to my vlog. This is Happy Gladz TV once again. So ito guys, today's vlog ay ituturo ko, pakita ko sa inyo kung paano magluto ng tawag nito, mee kuning. Ayan. Kung sa atin sa Pinas ito ay fresh meat cake, right? Oh, ito na siya. So ito na pala yung mga sangkap niya. Ayan, gagamit tayo ng garlic. Ayan, gagamit tayo ng big onion. At saka, yung ano ko ito meat na gagamitin ko since wala, ubos na yung kuwan namin. Ang tawag ito, ubos na yung mga pork mince meat namin. So, sunod matik-matik na lang ako. Ayan, so ito pala yung gagamitin ko. Ito yung fish cake. So guys, ito na, start na tayo. At saka ito yung gulay na gagamitin ko dito. So basic, kasi since marami ito, so kukuha lang ako ng ilang piraso nito at hiwain ko siya. So ito yung pangalay ko sa gilid. So yung ilang piraso lang, gamit tayo dito para fresh, para anong tawag dito, healthy. Ayan, apat na ano lang. So ibabalik natin yan. Isusok muna natin yan. Para maghihiwa tayo ng mga sangkap. Ayan. Kuha tayo ng garlic. Hiwain natin ng maliliit. Para healthy ko, no. Para healthy ko, no. Kasi wala kami mince meat dito. So mag-matik na lang tayo ha. Kasi yung amo ko napaka luto nito maintindihan ko ko o nagtitipid. Ayan. So hiwa tayo ng tawag dito. Hiwa tayo ng ayan. Hiwain natin na maliliit. Pasensya na kayo. Ayan. So, itabi natin sa gilid. So, ito naman onion, sibuyas, bombay. O sa Bisaya, sibuyas, bombay talaga. Ewan ko sa iba ano bang tawag nila nito. Para makatipid, since mahal ang mga gulay ngayon, hiwain natin maliliit yung mga sangkap. Like bombay, mga ahos, mga ganyan ba. Hiwain natin na maliliit. So, itabi muna natin. So, yan. Simpleng luto lang ito guys. Ito, biruin ito na yung mga sangkap ko. Ayan, may kuwan tayo, may fish cake. Ito, hiwain natin na maliliit. So, ayan. So, ngayon, hugasan natin ito. May ano, sira na siya guys. Sira na siya. Kukunin natin yung sira. Tapos, slice natin. Since ano, tawag dito, ano lang yung sangkap lang. So, dito tayo babawi para magiging healthy siya. Lagyan na lang natin ng gulay. So, matik-matik na lang tayo. Kuhain natin ng maliliit. Ayan.
Magiging masarap siya. Okay, wala masyado. Kasi siyempre, ito ko rin ako. So, ayan. So, natin saglit yan. Tsaka ito pala ako ng ito. Tapos, ano ko siya? Hugasan ko siya saglit. Hindi na kasi baka hindi na maubos. Actually, hindi ko pa ito. Tingnan siya. Ayan. So, ayan. Hugasan natin yung hugasan. Hugasan ko guys. Ayan. Saan natin magluto? So, ayan guys, welcome back again. So, ayan, pagkainit tayo ng kawali at saka pagkainit na lagyan natin ng mantika. So, ayan. Kasi actually, simpleng luto lang to guys. Sa mga nagtitipid dyan. So, ito yung mga idea. So, konting sangkap, magiging ulam na, di ba? So, hindi kailangan gumamit ng maraming ano, depende lang sa timplada actually. Pero mas maganda naman talaga kung kumpleto actually yung recados. Pero since wala akong minced meat nito, wala akong manok, manik. So, ayan, nagmatik-matik ako guys ng bonggang-bongga. So, ayan, here we go. So, inaano ko yan, inauyog-uyog ko lang yung kawali para yung tubig maano siya. So, ayan, hintay tayo na iinit yung kawali. Pero ito lang sangkap ko. Ayan. So, dito tayo babawi sa pagtimpla. So, ito na yung mga sangkap ko. See? At saka ito, may gulay tayo. Ayan. So, ayan lang siya guys. So, ayan. Mas mainit na siya. Lagyan natin ng mantika. So, ayan. Lagay tayo ng mantika. Bonggang-bongga. So, once nainit na yan siya, let it hot and then for we put in all the guys. Matik-matik ko so, ayan. Wala nang arte-artehan ko guys. Ayan, tagalin na yung ano niya. Ayan, ayan, aroma. Amoy aroma na siya actually. Pasensya na sa kamay ko, yan ang kamay na pang ano. <laughs> Alam niyo na, di ba? Ayan. Alam niyo na ang buhay, chacha. Wala naman talaga may chacha kundi kuwan. Yung mga matik-matik kamay. Ayan. Ilagay natin yung fish cake. At saka garlic na onion. Ayan, asan ko yung apoy niya. Then, lagyan natin ng light sauce. Prefer tayo light sauce guys. At saka may oyster sauce tayo dito. Yung oyster sauce. Takpan ko yung pangalan niya. Kasi hindi ito ano, hindi ito, walang guarantee. Creamy oyster sauce. As long as oyster sauce, right? Ganun.
Hintayin natin mag-brownish yung tawag ito yung fish cake. Ayan. So, pwede natin lagyan ng rice sauce. Pwede yan dagdagan ng marami kasi ito, mahirap, hindi naman siya, hindi siya salty ba? Ayan. Tapos na, lagyan natin ng oyster sauce. Ayan, oyster sauce yan. Ang bongga. Tapos yan. Combine natin, mix, mix, mix well until it will combine all the ingredients. Ayan, lagyan natin ng tubig. Ayan. So, yan siya guys. So, hindi pa enough sa akin yan. Lagyan ko siya ng kunting Knorr cubes na chicken. Sakto lang kasi masarap talaga, di ba? Kunti lang. Pampalasa lang siya ito, Knorr cubes. Konti lang ha. 1/4 yung nilagay ko. Actually, dahil natira pa siya. Ayan. Yan ang pampalasa mga guys. Pampalasa. Ayan. Lagyan ng konting asin. Ayan. Konting vetsin. So, meron kakain ko. So, hintayin lang natin kukunti yung tubig niya. So, see you later. So, ayan. Welcome back again, guys. So, ayan. Kunti-kunti na lang yung water niya. So, lagay ko itong gulay. Ayan. Lagay ko itong gulay. Ayan. Ayan. Ano na siya? Mukhang nag-dry na yung tubig niya. So, ayan. Gulay yan siya. Ayan. So, ayan natin ng konti na para maluto-luto yung gulay. Then, saka natin lagay yung meat. Yung fish miki. Kumbaga sa ating fish miki. Mee kuning. Mee kuning yung pangalan dito. Ayan. So, ayan. Medyo okay na siya. Hindi na talaga ako kumakain ng ganito, guys. Noon, hindi na ako naghahanap dati. Gusto gusto ko yung meat. Pero ngayon hindi na. Pasensya na sa kamay ko, ha. Kasi ang dumi. Ayan. So, lagay natin to. So, mix-mix lang natin. So, ayan guys. Mix, mix, mix.
Ay! Ha? Chicken rice? It's really good. Ayan. So, ayan guys, hintayin lang natin maluto siya. So, papakita ko sa iyo later. So, hintayin natin maluto siya. Actually, ibabad pa natin konti. Hintayin natin maluto siya. Hello guys, welcome back again. Ito na pala yung niluto kong dry mee. Kung sa atin sa Pinas ay Fresh Miki. So ayan, ito na yung finished product ko guys. So ayan, napakasimple at napakadali at ulam na. So thank you for watching. Have a good day and see you around. See you in my next vlog and bye-bye everybody, every all.